Guys, yung puno ng dates. Yung mga nasa Pilipinas hindi pa nakatingin, nakakita ng dates. Yan yung puno nila. Yan yung bunga. Yan yung pinapasalubong sa inyo ng mga nagtatrabaho sa Saudi. Ayan o. Ang daming bunga oh. Ayan, dito kasi kami naglalakad-lakad, nagjogging. Ayan, mga ano dito, mga tanim-tanim yan, mga dates. Ayan. Ayan mga kasama ko. Naglikad-likad. Ayan, tingnan mo yung isa niya, ang dami pa masyadong bunga. Oh. Maliliit pa lang pero may bunga ngars na siya. Ang kanyang puno ay ganyan. Tingnan mo yung puno niya. Ito, ang daming bunga oh. Ang lalaki ng bunga oh. Ang dami pala. Tumpok-tumpok. Ayan yung mga tanim nila sa gitna ng kalsada. Yung mga walk, yung mga hallway ng kalsada. Ayan yung mga tanim dito, mga dates. Ito masyado na mababa to. Ayan, abot na natin ah. Baba lang. <laughs> Kinainan na yata to eh. Ha? Diyan kami kumain oh.
Diretso mo tayo. Ha? Diretso, maaga pa. Ano gagawin sa bahay?
Eh, tulungan na yung bahay.
Ha? Tulungan, balik mo tayo. Pasok tayo.